Magandang gabi sa inyo mga kaibigan. Ito po si Kapatid Naki. Ang kwentong ito ay base sa tunay na buhay o experience na naranasan ko noong ako ay napadpad sa isang lugar sa Maynila. Noong mga panahong iyon, ako ay nasa uh, edad na twenty-seven. Sa panahong iyon, ako ay nasa kalakasan pa at uh, merong kakayahan na gumawa ng pera at mamuhay ng sarili o mag-isa. Nagkaroon din ako noon ng mga kaibigan, maraming kamag-anak, at mga kakilala. Isang banda sa isang yugto ng aking buhay, nakaranas ako ng pagsubok na kung saan naubos yung aking pera, aking mga mga ari-arian, mga, mga savings, at kung ano-ano pa. Nawala din ang aking sasakyan at unti-unting hindi na ako nakakapagbahagi sa aking mga kaibigan, nakakalibre sa oras na may birthday, at kung ano pang mga mahahalagang pagkakataon na kung saan ako ay inaasahan ng aking mga malapit na kaibigan. Lumipas pa ang mga sumunod na linggo at buwan. Unti-unti kong napapansin na unti-unting nalalagas yung dami ng aking mga kamag-anak at mga kaibigan at mga malalapit na kakilala. Kasi uh, isipin nyo ba naman, lahat sila ay sinubukan kong utangan. Ngunit sa pagkakataon o sa bawat panahon ng aking pakikipagnegosasyon sa kanila, ay hindi silang lubusang naniniwala sa akin na ako ay walang pera. Sa pagkakataong iyon, ako ay tuluyang bumulusok pababa hanggang sa dumating ako sa puntong naglalakad na lang sa kalye dahil sa ako ay napalaya sa aking apartment at sa aking condominium. Nagtry din akong makitira sa aking malapit na mga kaibigan, ngunit wala silang mai-offer sa akin dahil ang kanilang mga tinitirhan ay kulang pa sa kanilang pamilya.
So wala akong choice kundi tiisin ang mga paghihirap na ako ay naglalakad kasama ng aking mga gamit at uh, naglakad-lakad kung saan makapaghanap ng emergency trabaho para ako ay makakain sa oras na iyon at sa mga susunod pang mga araw. Marami akong mga uh, kagamitan noon at unti-unting naubos dahil kakasangla at kakabenta sa paluging halaga. So, meron akong tatlong magagarang cellphone hanggang sa naubos iyon at nung pinag, ang pinagbentahan ko ng mga cellphone na iyon ay ibinili, binili ko ng mga black and white na, yun, na cellphone para meron pa rin akong contacts o communication device na pangtawag sa aking mga malalapit na kamag-anak at mga kaibigan. Hanggang sa ultimong pinakahuling cellphone na black and white. Natutokso na rin akong ibenta iyon. Halos hindi na ako kumakain ng isang beses sa isang, ng tatlong beses sa isang araw, dalawang beses sa isang araw, isang beses sa isang araw, at dumating sa point, punto na isang araw hindi, hindi ako kumain habang naglalakad sa init at gabi ng lugar sa Manila. Napagtanto ko habang ako'y naglalakad at tumutulo ang aking mga luha kung bakit nangyayari ang mga bagay na ito sa akin. Tinanong ko ang aking sarili, ano ba ang kasalanang nagawa ko? Bakit ako nakakaranas ng ganito? Samantala noon, marami akong kaibigan, marami akong kakilala at kamag-anak na malalapit sa akin. Unti-unti kong binalikan ang panahong iyon na kung saan marami pa akong mga kaibigan. Naalala ko ng panahon na iyon na kaya pala ako maraming kaibigan ay dahil uh, nakakapag-ambag ako ng uh, konting halaga sa mga salo-salo, sa mga sama-sama. Sa mga kamag-anak ko naman, ako ay paboritong tito at pinsan dahil ako ay nakakapag-abot sa kanila ng kunting halaga sa oras na naglalambing sila. Sa aking mga kakilala, madalas naman akong utangan at ako naman ay nagpapautang.
Yun ang mga masasayang alaala na naranasan ko. Nakatira din ako sa condominium, hanggang sa nag-apartment, hanggang sa nagmaliit na uh, isang kwarto, hanggang sa nakatira ako sa uh, common, isang uh, bed space with common C R. Hanggang sa hindi ko na kinaya mag-upa at ako ay napalayas ng maraming beses. Naalala ko din noon na may mga pagkakataon na ako ay magaling mag-present sa aking mga uh, personal na business at meron din ako mga kliyente. Hanggang sa ang lahat ng aking mga kliyente ay nawala sa akin at nakaramdam ako ng mga bad, <coughs> pasensya na po, <coughs> bad reviews at sila ay nawala at aking napabayaan. Inisip ko kung ano ang mga nagawa kong mga kasalanan. Sa panahong iyon, napansin ko na ako ay naglalakad at namumuhay sa mundong ibabaw na hindi masyadong tumatawag sa ating Diyos Amang may likha. Masyado akong dependent sa aking sarili, sa aking kinikita, sa aking mga kaibigan, na tila bagang <coughs> ako ay nakalimot sa, sa taas o sa, sa Diyos na may likha. Lahat ng aking ini-enjoy na mga kasaganahan sa buhay ay inalis sa akin. Sa panahong ako ay naglalakad at umiiyak, nakita ko na ang aking mga sapatos ay napudpud na at nas-, namamaga na ang aking mga paa. Pawis na pawis na ang damit ko at wala akong maliguan kung hindi magbayad ng uh, pera sa pagliliguan. Natry ko din umupo sa isang uh, mamahaling coffee shop at nagkunyaring ako ay uh, may kaya pa rin uh, may kaya pa rin tignan at mukhang mayroong business transaction kahit wala akong ligo. Nasubukan ko rin maligo sa mga kilalang uh, uh, fast food chain dito sa ating bansa at sa mga uh, kilalang uh, coffee uh, brands dito sa ating bansa sa kanilang C R na kung saan bawal maligo. Sa isang mabilisang ginawa ko, nag, uh, nakagawa ako ng mabilisang uh, ligo or puna sa aking katawan at nagbaha doon sa area. Doon ko rin nalaman na bawal palang maligo sa mga ganong klaseng C R.
Nakita ko ang sarili ko na mas mababa pa sa mga mabababang klaseng trabaho. Nakikita ko ang sarili ko noong mga panahon na yon na kahit yung mga magbobote at yung mga uh, magbabakal at magbabasura, nakita kong sila ay mas mataas pa sa akin dahil sila ay mas kumikita pa sa akin. Wala akong makain. Nagtry na rin akong manglimos sa ibang ibang mga taong nakikita kong mukhang mabait. Pero naranasan ko yung pagtanggi nila sa akin na sabi nila ay, sorry, wala akong pera. Naranasan ko kung paano ang pakiramdam nang ikaw ay nanglilimos tapos ikaw ay hindi pinaglilimusan. Sa pagkakataong yon, ang pride ko ay naubos. Bigla akong nanghina at nagtanong na nagtanong sa aking sarili. Mula nun, nagsimula na akong banggitin ang, mat- ang matamis at makapangyarihang pangalan ng ating Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espirito Santo na kung bakit nangyayari ito sa akin. Hanggang sa hindi pa rin ako nananalangin. Tinatry ko pa rin isurvive yung sarili ko sa sarili kong diskarte, sa sarili kong network ng mga kaibigan at kakilala. Ngunit, ngunit lahat sila ay nagsara ng communication sa akin. Mula noon, nasagad ang aking lakas at ang aking pag-asang matutulungan ako ng mga malalapit na kadugo, kaibigan, kakilala at mga kamag-anak. Bigo akong makatanggap ng mga tulong dahil hindi sila naniniwala sa akin na ako ay naghihirap at walang pera. Hanggang sa binalikan ko yung isang sulok ng building na kung saan uh, mukha siyang tulugan ng mga pulube na walang matirhan. Sa kadiliman doon, ako ay umiiyak at hindi ko na alam ang aking gagawin. Mula noon, ako ay nagsimulang lumuhod sa semento roon na, hin- na sobrang sakit sa tuhod. Nagsimula akong manalangin at, uh, at subukin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang presensya na sinabi ko, Ama ko, Diyos ko, kung kayo man ay totoo, saklolohan niyo po ako dahil hindi ko na po kaya ito.
Patawarin niyo po ako sa aking mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Sa lahat ng aking mga pagkakasala sa aking mga magulang, sa aking mga ninuno, sa aking mga tiyahin at tiyuhin, sa aking mga pinsan at mga kapatid, mga kaibigan at mga kakilala, sa mga taong nakagalit ko at mga galit sa akin. Pinapatawad ko na rin po sila gaya ng hinihingi kong pagpapatawad. Patawad po kung ako po ay nagmalaki sa aking sarili. Dahil po akala ko po kaya ko pong mamuhay nang wala kayo. Ngayon po, Panginoon, hinihingi ko po ang iyong pagsaklolo dahil hindi ko na po kaya ito. Panginoon, kayo na po ang bahala. Hinihingi ko po ang iyong saklolo. Patawarin niyo po ako sa aking mga dawang, nagawang pagkukulang at pagkakasala. Ito po ang aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Diyos Ama, at ng, at ng Diyos Espirito Santo. Ganyan po mga kaibigan ang aking panalangin. Hanggang sa ako ay nakatulog at kinabukasan. Yun na nga. Ang Panginoon natin ay nagpapadala ng kanyang saklolo sa pamamagitan ng mga taong hinipo niya bilang maging anghel ng ating buhay. Hanggang sa ang taong ito ay naging malapit sa akin at ako ay inusisa at ako ay inahon sa aking pagkakalugmok sa sulok ng isang madilim na building at ako ay kanyang binuhay at binigyan ng pera upang makabangon. Naawa siya sa akin nung kami ay nakapag-usap at nagkita sa isang uh, mag- magarang uh, coffee shop. At mula noon, iniwanan niya ako ng pera upang ako ay magtayo ng negosyo kasama siya at bigla siyang umalis patungong ibang bansa. Mula noon, naramdaman ko ang pagpapala ng Diyos Ama natin na kahit mawala man ang iyong mga ipinagmamalaking kayamanan sa mundong ito, kapag naniniwala ka sa Diyos natin, bibigyan ka ng siksik-liglig at umaapaw. Biruin mo, biruin niyo yan mga kaibigan, may ipapadala ang Panginoong Diyos natin upang bigyan ka ng perang hindi mo pinaghirapan. At yun ang nagbuhay sa akin, hindi lang doon sa sulok ng kadiliman ng building na yon, kundi nagbigay sa akin ng paglapit sa Diyos Ama na siya ay totoo, siya ay makapangyarihan, siya ay nandyan para, hand, para magbigay ng tulong sa isang kisap mata.
Maniwala lang kayo mga kapatid ng buong puso at kaluluwa, dahil <clears throat> ang Panginoon natin ay nag-aantay lang na, ik- na ikaw ay tumawag at humingi ng saklolo. So, ayun na nga po. Mula nun, nang napatunayan ko ang kanyang hiwaga, kapangyarihan at kanyang kaluwalhatian, siya na ang aking sandigan kapag dumarating ulit sa punto na ako ay nakakalimot sa kanya at uh, ako ay nakakagawa na naman ng mga kasalanan. At gayon, ganon ulit ang kanyang paulit-ulit na ginagawa. Ako ay kanyang pinapatawad at inaahon sa hirap upang ako ay makabawi sa pamamagitan ng taot-pusong pagsisisi. Ikaw ay sasaklolohan ng ating Panginoong Diyos basta ikaw ay naniniwala sa Kanya bilang gabay mo sa iyong buhay dito sa mundong ibabaw. Mga kapatid ko, kung kayo man ay nasa paghihirap, pagdurusa at sa puntong kayo na ay handang wakasan ng iyong buhay, bago nyo po gawin yan, isipin nyo po muna na ang Diyos nating lahat ay nag- nakatingin sa atin sa bawat oras, minuto ng ating buhay, sa bawat pintig ng ating hininga. Siya ay nakatingin upang hintayin lamang ang iyong pagtawag sa Kanya. Kailangan niyo pong manikluhod o magpatirapa at sambahin ang kanyang pangalan. Sabihin na ikaw ay walang kwenta sa kanyang harap, makasalanan at humihingi ng taot-pusong pagpapatawad at pagpapatawad mo sa iyong kapwa. At ikaw ay nanunumpa na hindi mo na kaya ang mga pagsubok na iyon, kaya kailangan mo ang Diyos nating magliligtas sa iyo at pagtanggap sa Kanya bilang Panginoong tagapagligtas at Panginoong saklolo. Gawin niyo po yan, kapatid, at sa isang kisap mata, magsisimulang magbago ang iyong kinabukasan o ang iyong buhay. Yan lang po ang mga maibabahagi ko sa inyong lahat, mga kapatid at mga kaibigan, sa, sa pagkakataong ito. Dahil ako po ay uh, hinihimok ng aking uh, konsensya at ang aking spirit na, na kailangan ibahagi ko ito at baka naman makatulong sa mga taong nagdurusa ngayon at sa mga taong uh, hindi alam kung anong gagawin sa, mga, sa pagkakataong ito. Kaya kung ikaw, kaibigan, <clears throat> Narinig mo ang mensaheng ito, huwag kang mawalan ng pag-asa. Dahil mawala man ang lahat ng iyong yaman, ang lahat ng iyong mga kaibigan, mga mahal sa buhay, kadugo, kakilala, koneksyon. Kapag tumawag ka sa Diyos Amang may likha ng lahat, ibabalik sa iyo ng sik- sikliglig at umaapaw. Gawin mo yan dahil subok ko yan. Ang pagpapala ng Diyos ay mapasa iyo. Ang kapangyarihan ng Diyos at kanyang kaluwalhatian ay ating pagsaluhan at ating sambahin at ating lasapin dahil siya ay makapangyarihan sa isang kisap mata. Ang lahat ay mapapasa iyo at darating sa pamamagitan lamang ng pagtiwala mo sa Kanya, pagpatirapa mo sa Kanya, <coughs> pag- pagiging honest mo sa Kanya, pagiging down, down mo sa Kanya, pagiging uh, masunurin at bilang tagasunod niya, tagapaglingkod niya. Okay? Subukan niyo yan upang kayo ay magsimulang magbago ang inyong buhay. Ito po si kapatid na Aki, nagbabahagi ng aking karanasan sa hiwaga ng ating Panginoong Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espirito Santo. Amen.